Mapagpalang araw mga kapatid. Duty na naman. Linis na tayong gamit. Ano yung signal ko? So, gusto nyo ba mamigay tayo ng gamit? Kasi nung wala pa akong pambalot kasi no. Mamigay tayo kung gusto nyo ng gamit, kalmin lang mabibigay ko. Tapos, yung bahala sa shipping. Diyan mo ng pananggana. Yung sa nagtatanong dyan kay bayan, maghanap ka po ng didebosyonan nyo, te. Yung general devotion nyo. Kunwari, Poder ni Ama, Bakod, Balabal. Meron pa yung Credo. Hanap ka po, marami yan sa YouTube. Kung hindi nyo mahanap yung sa akin dyan, sa YouTube, marami. General devotion. Yan. Hanap po kayo doon ng pandebosyon nyo. Meron niyang kala maestro mo sa Team Jado, may Master Jado pala. Kasi yun ang mga kilala ko mga malalakas naglalagay ng ano, mga orasyon. Meron din ako doon sa ano, YouTube, yung Maestro Ahucuvucuha. Doon may general devotion din po ako. Pwede nyo kunin nyo. Kung gusto nyo lang. Sa inyo naman.
So, pag nagkapera, babalutan ko na yun. Papamigay ko yun sa mga solid na supporter ko. Pero sa inyo yung shipping fee po nun ha. PM lang yung mga gusto magkakaroon ng depensa. Yung wala pang mga depensa dyan. Mamimigay ako ng kalmin. So, gamutan naman. Meron din ako doon sa YouTube kung paano paggamit ng mga pangkalas. Pero alam ko may nilagay na rin ako dito sa ano, sa Reels. Tignan nyo na lang po. May pangkalas na ako nilagay dyan sa mga kulam. Barang. Pangkalahatan na po yun. Usog. Lagay ko na yung pangkalas dyan. Tapos, kompleto naman yun. Pangpasabog, pangwasak, pangkalas, panarado. Tapos may nilagay din ako dyan sa healing water. Hanapin nyo na lang po dyan. Shoutout kay Anki. Kulit mo ah. Saan ka ngayon? Sanla na natin to. So, yung iba po, kung gusto magpaturo, pwede ko po kayong i-guide lang kung paano yung pagkagamot.
PM nyo lang po ako sa mga gusto magpa ano, magaguide ko lang po kayo. Bibigay ko po yung YouTube channel ko. Tapos yung mga sasabihin ko po, kukunin nyo doon. Kasi hindi ko nalalagay dito lahat kasi yung iba kasi mahaba yung ano, hindi kaya ng reels. Yung oras ng reels, ilalagay ko dito. Iba mahaba yung mga orasyon. Yan sa online gamutan po, PM din kayo sa akin sino magpapagamot, patawas, free lang po yun. Tapos babasbas ng gamit, PM nyo rin ako, tapos video call na lang tayo. Mga papabuhay dyan, papabuhay, tsaka pang cleansing, ang gamit. Yan. PM nyo lang po ako. Yun ang signal ko. Yun lang po, pag yung gustong ng gamit, PM nyo po ako. Tapos pa follow and share na lang po ako. Mga wala pang gamit dyan, yung walang wala talaga, bibigyan ko po yan. Free pero sa inyo na yung shipping fee. Gawa ko marami. Bala ko kasi yung parang ano ko siya ng transparent. Nakikita ko yun kay ano eh, sa isang vlogger. Tinuro niya yung isang ano yun, parang ganito siya. Oh. Para siyang transparent na Salamin. Pero hindi siya salamin, parang plus. PVC, parang nagiging P. Ba yun siya? Basta maganda siya ano pag ano. Nabalo siya ng gano'n. Maganda siyang tignan. Ano ma'am? Yan, papagamot po. PM lang kayo. Ma'am.
Wala na, sarado na. Tapos na yung pangmora.
Hey, ma'am.
Umuulan, umuulan ba?
Hey, ma'am.
Oh, thank you, kuya. Bye-bye.
Ingat, ma'am.
Ikaw nang bahala dito sa pagkain. Bye, Mama Rosita. Pero piso mo ba na? Ingat ka. Thank you, Sir Pisagi.
Ito si Ramirez. Gusto mo kalmin na lang, bro.
Sarado na, sir.
Sige, ma'am. Bigyan tanggal ano, Richard Ramirez. Pero sa'yo yung shipping fee. Wala pa bang gamit? Bigyan tang gamit. Pero sa'yo yung shipping fee. Ano mo ba ako, bro? Naririnig mo ako? Gusto mo ng gamit? Kasi yung personal kasi panggamutan ko yun eh. Yung pinaligo mo sa mga. Hindi ko binibenta to eh. Ay, ma'am. Oh, ma'am. Maulan eh. Maulan. <laughs> Yan. Ito yung inaano mo, bro. Akin kasi to, bro. Pansarili ko to eh. Ito yung kasama ko pag gamutan. Yan. Pagpapasok ako, yan. Para walang ano sa akin sa daan. Pero gusto mo, may Tres Pico ako doon. Or Bao. Yung Richard Ramirez.
Kung gusto mo lang naman. Pero yung kalmin lang kasi binamimigay ko. Bigyan kita ng kalmin. O, sino yung may gusto dyan? Kasi alam ko naman followers kita eh. Bigyan kita ng kalmin, Richard Ramirez. Basta yung sa'yo yung shipping fee. Bibigay ko sa'yo yun. Pay mo lang ako kung gusto mo. Sipag ni Buddy. Dalawang gamit lang suot natin. Wag ba bago kayo? Mga dalawa o tatlo gamit suotin mo. Para hindi kayo mapapasok. Tapos Martes, Biyernes, cleansing nyo. Na kunyari medalyon. Cleansing nyo siya ng ano, ng kahit itong mga mutya. Cleansing nyo ng insenso kamangyan. Martes, Biyernes. Tapos yung ano naman, itong mga mutya, hinalo ko sa, ano to siya, lukan. Lukan to. Lukan, mga mutya. Ano nyo, ano, sa init. Yung pang cleansing, ano yun, pang cleansing. Sa ibabad nyo ng alas 7 hanggang alas 8 sa init. Tapos lagyan nyo ng asin sa paligid yung ano, mutya. Para makleansing po yung mga mutya nyo. Tapos sa gabi, yari, full moon. Yan, bilad nyo rin siya sa ano, sa buwan. Para lumakas yung mga ano, mutya. Sa ano dyan, yung mga 5'9", pwede rin. PM kayo sa akin, may hiring sa opisina namin. Ultra, maganda po rin. Ultra, Accord, tsaka All Nation.
Sa walang posting dyan, yung complete papers po rin ng sa ano, security. PM niyo po ako. I-guide ko kayo papuntang ano. Tapos, ang pahanap ko sa inyo, Operation Todo. Para ba mabilis kayo assist. Yung mga walang duty dyan, sige, 5-9. Pwesto sa amin ngayon eh. Hello po. Ah. Naulo ko sa sipon. Nakaulan. So yun lang po. Sa gamutan po, PM nyo po ako. Tawas, yan. Free po yan. Pwede tayo mag-online healing. PM nyo po ako. Tawagan ko kahit ngayon po, pwede. Online healing naman eh. Kasi hindi naman masyado ano rito sa pwesto ko. Boarding kasi ako rito. Yun, tapos yung kalmin, sino may gusto po dyan, bigyan ko kayo sa mga followers ko. Pero sa inyo pa yung shipping fee. Nagyawat na ako. Sige po, hanggang dito na lang po. Salamat mga kapatid. Follow and share po.